mahirap ang may ma mahirap. Alam mo yung pinakamasakit na pwede mong maranasan bilang tao. Yun ay ang isilang ka sa mundong ito na wala kang kahit ano. Yung mamulat ka sa mundong to na wala ka ng mga bagay na gustong makita ng mga mata mo. Mga bagay na taglay ng iba. Masaganang buhay ang na meron ng iba. Na di kaya mo. Na pagkasilang nila, agad na nilang natatamo Kaya minsan, di ko rin na tanungin ang kapalaran. Bakit hindi ko nagawang maranasan? Yung isilang na meron kang kahit ano na pwede mong pagkukunan. Meron kang mamanahin may sariling tahanan. Yung tipong umulan man o umaraw, may laman ng mga plato sa pagkainan. Pagkakataon na makapag-aral, hindi ka na nahihirapan, makapagtapos, at magkaroon ng maayos na trabaho na siyang isusugal para sa magandang kinabukasan. Oo, mahirap maging mahirap. Pero nagpapasalamat pa rin ako. Dahil sa likod ng kinamulatan kong kahirapan, ay meron akong mga magulang na patuloy na nagsusumikap. Mga magulang na ginawa na ang lahat. Maibigay lang yung maayos na buhay na palagi kong hinahanap. Oo, oh, mahirap maging mahirap. Mahirap umasenso. Mahirap mangarap. Mahirap magtagumpay. Mahirap makalap. Yung mga bagay na gustong mapasakamay sa hinaharap. Kahit pa mahirap, maging mahirap. Oo. Namulat ako sa mundong to. Na isa akong mahirap. Pero pinapangako ko sa sarili ko hindi ako mamamatay ng mahirap. Hindi ako papayag na hindi ko magagawang matupad lahat ng aking mga pinapangarap para sa sarili at para sa aking pamilya at para sa aking mga magulang. Huwag kayong mag-alala. Ipapanalo ng anak niyo. Papaguhin ko yung takbo ng kapalaran na meron tayo manood lang kayo dyan. Hindi ko to ipapatala. Dito na nagtatapos. Naiyak ko. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga tao na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay. Ako nga po pala si Brother Matt at ito ang aking munting tula. Sana nagustuhan niyo.